What's up mga ka-dragon? Yeah, for today's vlog po, kami po ay magpapaligo lang ng baboy. Simpleng-simple lang ngayon ang aming gagawin. Magpapaligo lang po kami ng baboy. Then, pagtapos po, magluluto naman po kami ng maruya.
Yan, dahil nahinog na yung saba na kinuha natin dito, kaya magluluto tayo mamaya ng
Maruya.
Maruya.
maruya pang merienda, masarap
Maruya.
Yes.
sa kape. Yan, let's go!
Siyempre, pagod kami sa pag...
Let's go! Saka lang ikibante? Doon? Kulang kang ba? Ha? Putol na rin ito. Hinog na kami ito. Yan guys, sige po tayo pampaligo ng baboy. Dito lang oh. Walang kahirap-hirap.
Sa balon.
Sa balong malalim. Saan daw dito?
Diyan sa balon. Sa balon siya nagkuha.
Daan?
Oo.
Hmm? Kala, dito lang eh.
Sa balon. Kita ko.
Kita mo sa balong. <laughs> Dito na oh, pwede na. Pwede na siguro dito oh. Ang kadaming butiti oh. Guys, ang lang.
Naperde pa yung
Nagperdi ah, walan.
tingnan ko kung may tubig yung ano, balon.
Kaya mo nga.
Balon na malalim. Ito oh, may tubig dito oh. Malinis pa to. Sagad ang mga kangkong sa mga tilapia. Tuwing umaga naman guys, pinapakain yan ni Papa ng pigs. Grabe guys yung nangyari dito sa ano, sa bukid. Yung nagpa-harvest kami. Sobrang lalim ng putik. Sira-sira ang tambak oh.
Ito lang yan? Ha? Dito mo rin nilagay yung din nila man tayo? Mante? Ito lang pala iyon? Kadami kanina eh. Laylay na nalanta.
Okay na yan?
Okay na dyan. Tingnan mo.
Nakakalimutan kasi namin magdala ng ano, ng sabon. Maganda sana kung nasa sabunan to eh.
Da, di ba? Teka, di ba pa kayo inugasan ng pizza dyan? Ano yan ba?
Yung mga kurang pa niya ako.
Kadami dati dun sa dulo eh. Nakangkong na. Naibos ah.
Sige, ante, kuhan mo dyan, ante, dito doon ako. Iayos ko lang.
Doon sa banda doon. Saan ka lang dira?
Kalinis dito, oh, no?
Sa umaga lang kasi ito pinapakain ni Papa eh.
Lagyan natin dito sa puno yung mga may kwan, ugat-ugat.
Ba't may plastic dyan?
Para kwan. Mangtugki kayo.
Wala na, nabusan ante kasi.
Nasir ko apo ko ba? Yan. Nabisinda.
Miya lang yan. Ubos yan. Namoy no, hinihila na. Tara dun sa ano natin, kamatis. May mga konting nahinog na naman.
Dapat ate ko. Dapat ate ko nabugbog ti kuan ako makabalangog na.
Hindi nga makagwantay mo ano, kangkong. Maagad.
Hindi kumakwa nagado. Babae.
Wala nang bunga yung dragon fruit.
Ano, wala tayong supot. Nagkuha sana tayo. Nangalpektan tayo. Yung dahon.
Baka gawin nilang kwan.
So ayan mga ka-dragon, ano, yung mga kamatis natin, napitas na ni Kuya Efren.
Ah, nagtanda na mga isa.
Wala na naman. Ba't nalanta yung iba, oh?
Kaya konti na lang tong ma-harvest natin.
Ba't yung iba nagasira yung bunga?
Sa ano yun, yung kulay dilaw na ano ay?
Hindi tayo nagkuha ng lagyan natin.
Wala. Walang tato, oh. Paano?
Ano lang tayo.
Bakukol, baku.
Ano yung pitasin natin? Kailangan magkwanto ah.
Ito.
Pwede yan sa tindahan kahit 1/4.
Tapos yung na-ibenta, ay tapos yung napitas pala dito na kay Efren guys, nakapitas siya ng 1.5 kilo. Ayan, binenta namin sa tindahan. Bali, ang 1 kilo ay 100. Kaya, nakabenta rin kami ng 150. Kuwan na kasi, oh, tuyo na tong kuwan niya. Lupa. Kadami niya pa namang bulaklak.
Ano?
Kapag nag-ulan, madiligan.
Kaya lang yan, mag-ulan na. Ito yan. Walang ito. Ha? Pwede na ta?
Kunin mo yung mga dariga.
Ito, pwede na yun. Ito na. Ah, 300. 300. 300 pesos.
Isang tray, magkano?
Tres, di ba isa?
Oo, tapos kon siya.
Ilang piraso?
100.
100 puno.
115 ba yun? Di ba may free daw siya?
Sa tindahan guys, ano? 5 piso isa niyan.
Isang ganito, 5 piso.
Nagbili si Papa nung ano eh.
Sa araw.
Oo, 20. 4 na piraso.
Naka isang kilot kalahati na naman ata tayo ah. Wala doon. Oh, pwede na to oh.
Natuyo na yung kwan niya, kaya nagalanta. Dapat madiligan to.
Ante ah. Oh, diba? Dami. Ante, pwede na yan. Gamit pa kanti pa sila oh.
Pakilo na natin eh, pagdaan natin.
Oo, idaan natin kaya tayo rin. Basta isakto lang natin. O, kung may sobra, ayun uli.
Pag nabalik na yung ano, gastos,
Puhunan, oo, pwede na. Ah, di ba? Oo, kalain mo yun.
Okay.
may 1 kilo rin yan.
Yan.
Sobra, mabigat yan.
May isang kilo.
So ayan mga ka-dragon, try natin yan ibenta dyan sa madaanan nating ano, tindahan kung bilhin nila. Fresh na fresh. Ayan mga ka-dragon, pakita lang namin yung nilagay namin ano dito, signage. Simula nung naglagay din kami dyan ng ayan, bawal magtapon ng basura dito.
Uy, malaki na yung panahon ko.
Multa 1,000.
Malaki na yung anak ko.
Wala na rin nagtatapon dito guys.
Uy, malaki na yung santol natin, oh.
Kaya lang yung ano, yung mga diaper talaga na hindi namin nakuha. Ayan oh.
Malaki na yung santol.
Lumabas pa din. Actually guys, nalaman na namin kung sino yung nagtatapon ng basura doon. Kinausap na rin namin. Simula noon, hindi na rin siya nagtapon-tapon dyan. Kaya kapag dumadaan siya dito sa farm, tas nakikita niya kami, nakayuko lang siya.
Ayun sa Ate Rita, oh.
Auntie!
Kasusulpang ay na.
Auntie, bili ka ng kamatis?
Bili kang
Kamatis?
Kamatis.
Ayun o, na-harvest namin dun sa kanamin.
Arbis namin.
Ito.
Sige na, auntie.
Ano lang po,
Naka-vlog pa.
Wala.
500 lang po ang kilo.
Parang grabing ginto talaga ng kamatis mo na yan.
Gintong-ginto po ah.
<laughs> Daming ginto na.
Oh, wala kang kamatis eh, oh. Dapat magbilhin mo.
Ayan, auntie, oh. Bagong pitas lang yan, kami pitas lang namin.
Ipakita mo nga, tita.
Bakit magkano ay?
Magkano baga ko man pagkuan ay?
Wala man nga ako nagabili na kay kasubrang kamahal-mahal nga ng kamatis.
Baka isang kilo lang yan.
Yan, itinda namin at kumahal.
Ayaw namin gamitin.
Ayaw mo kulawin?
Oh, parang nakakahinayang kainin kasi
Ayaw namin mahal eh.
Pagmura na.
kamahal.
O, tinan nyo, tapos ibibinta nyo sa akin. Talaga kayo.
No,
Saktong-sakto guys, wala siyang tindang kamatis. Bilhin na daw ni Ate Rita yan.
Magkano nga magayan?
diyan sa baba, 100.
O, kita mo? Kasa ano ila ko ata? Ilocano na talaga eh.
140.
Ay na!
140 benta nila dyan, oh.
Diyos ko po, wala na may magbili.
5 piso isang piraso.
Si ko na nagbili, Gisa.
Se?
Gisa na class.
Oo.
Sa tairin din.
Prado. Isang kilo't kalahati kinuha niya. Nung unang pitas.
Hirap pag magbenta ng sobrang mahal.
Kahit sa bayan. Tinda nga namin at mahal.
Magkano ba sa bayan?
Pag mura na, kahit ulamin na. O sige nga ron.
Oo, pag mahal, ante, bawal ulamin.
Oo.
Nang libre.
Ibenta mo muna doon sa may ano.
Sige po.
<laughs> Sige, salamat, ah.
Thank you po. Bawal ulamin ng kwan.
Hindi kinuha guys kasi nga ano, mahirapan din daw siya mag-dispose kasi nga mahal daw ang kamatis. Try natin sa kabilang tindahan.
Kawawa lang kami naman guys. Walang magbili itong tinda namin guys. Eh, sa bayan guys, 140 isang 140 isang kilo. Eh kami 100.
170 nga nung nagtanong ako noon, 170.
Kami nga 100 lang. Ayaw pa nila. Pag mahal, binta namin. Pag mura, ulamin.
May kamatis namin.
Ha?
Kamatis.
Magkano? Saan?
Pakita mo daw ate.
Na-harvest namin ngayon lang. Ante, pakita mo daw.
Sabi nga naman.
5 kamatis?
Mababa siguro yan. Dito lang eh.
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko alam kung magkano.
Ano po, 300.
Ay!
Sabay ganun eh.
Sana dito sa'yo, Job. Yung number mo, Job.
Sa baba ka. Sa mga ano.
Alin? Ito?
Kaya may kamatis siya.
Nagbili daw 5 piraso. 5 piso, di. Isang piraso.
Magkano benta mo te sa kamatis mo?
Sa ngayon, mahal eh. Mahal pang kilo ng kamatis eh.
5 isa?
Tao adobo.
Minsan nga, hindi pa nga makabawi sa lima isa pag malalaki. Yung maliliit.
100 te? Isang kilo?
Magkano ang kilo sa bayan ay?
100. Pero dito may nagatinda na ano yung kay Incheck daw. Saan ba yun? Sa Amaling o Manood? 80 daw yung kilo niya ngayon. Dito sa kay Incheck. Hindi ko nga rin kilala yun.
Bakit Uncle Baldonado? Uncle Baldonado.
Hindi, sa may ano daw, sabi ni Ate Webe.
Marami daw kamatis. 80 daw ang bentahan niya. Nagpunta kami ng umaga sa akin. Sabi ko, magkuha ka eh.
100 din tong kantaligaya eh.
100 yung benta niya din.
Kasi, ay,
Kunin ko yung mantika ko.
5, 5, 6.
Ano, ante?
Ilang kilo yan, ate ay?
hindi pa.
Hindi nga namin alam.
Ay.
Wala man kaming supot. Binlagay lang namin sa balanggot.
Bigyan mo nga plastic, men. Kilo mo dyan, ah.
Ano, dito siguro.
Nung nakarang ganyan rin ba yun? Isa't kalahati.
Mahilaw-hilaw pa rin pala, no?
Parang hindi mabubula. Kabango man tong tinapa mo. Magkano?
Wala po yan.
Galunggong eh. Sarap.
Galunggong. Kay galing kay Beth?
Sarap to galunggong.
Hindi po. Naga-deliver dito.
Magkano to? 10?
10 lang yan, te. Pwede na siguro sa 100, 130.
May isang kilo po? May get?
130 siya sa isang daan. 1.3.
130.
130.
Oh, pwede na siya 100. <laughs> 80 lang daw bigay nila dun eh.
Wala yung may-ari eh.
Ah, hindi sa inyo?
Hindi po.
Ay, sige.
<clears throat> Nasa Maynila yung may-ari.
Iyain na. Ayun lang. <laughs> 130. Kuha ka tinapata.
Baka, wala ko nga akong dala.
Maganda nga yan eh, bagong pitas.
Mamaya na magbalik ako.
Sarap yan, may kamatis. Tapos dito ka magbili ng kamatis mamaya.
<laughs> Mahal na mamaya yan.
Ha?
Ikaw mamaya magbili ng kamatis dito.
Nakalimutan ko lang kanina.
Pag nagbili ka ng tinapa.
Nag-iwan sana rin sana ako kanina pala dito ah.
Ano rin ang ano, unti. Nakaraan, ng mga nakaraan pa, mga dalawang linggo nakalipas, 120.
Naku, Auntie Ligaya, baka masaktuhan sa'yo. 30 na lang kilo na naman ah.
Thank you po.
Thank you, Te Ay.
Kevin, salamat din.
O, di ba guys, nabenta natin ng ano, 100 pa rin ang kilo, pero sobra sa 100 yon. Kaya 130, 1.3 daw.
1.3. Oh.
Okay.
Dahil
Hello mga ka-dragon, kami ay magaluto ng maruya.
para sa
Merienda namin na galing kami sa babuyan.
Kala mo napagod tayo eh.
Oo ah, kahirap maglakad.
<laughs>
Naglakad lang kami guys.
Opo. Papunta pa uwi, naglakad kami.
Papunta, pabalik.
Kasi nga, walang marunong magmotor.
Si Gigi, hindi man kasi mag-aral magmotor.
Kaya puro kami lakad ngayon. Kaya na-exercise kami talaga.
kaya once a week lang yung jogging namin kasi araw-araw naman kami.
Si Gretchen kasi, si Juan, marunong, hindi, wala man sila. Ha?
Sana naman marunong ka.
Paano na?
Sabi ko sa inyo, mag-angkas kayo sa akin. Ayaw nyo man mag-angkas.
Hoy, takot ako sa iyo.
<laughs>
<laughs>
Maglakad na lang ako.
Magtulak na lang, no? Tagatulak.
Magtulak na lang, ay maglakad na lang daw sila kaysa mag-angkas sa akin. Wala kayong tiwala sa akin, ay?
Laki.
Wala pa. Subukan meron. <laughs> Pag nasubukan meron na.
Isa lang muna, ante. Para matikman mo kung masarap, kung
Hindi ko pa may nakita namin motor.
Oo. May asukal na ito?
matabang. Meron. Pero matamis, kunti lang nilagay ko asukal kasi nga ano, matamis na yung saging.
Yung saging.
Matabang pala.
At saka may nilagay kaming magic dyan, ante. Magic. Hindi magic sarap, ha.
Diba? Ang sarap. Maruya ng Tiligaya. Naubos nyo na ba yung mga saging nyo?
Isang araw lang yun.
Isang araw lang guys.
Isang araw lang.
Ang bilis na hinog nung nakuha naming saging dun sa bukid.
Talagang matatakaw ng saging na, ante, no?
Saba tsaka turdan.
Talagang matatakaw ng saging.
Oh. Kung magkain ako ng saging, binabigyan ko din yung unggoy para magbait.
Para magbait sa'yo.
Oo ah.
Yung pagpunta nyo ay, yung bago tayo pakain ng baboy.
Ay, hindi na kami nagpa. Lasihan na natin.
Ne, yung pulagid mo man.
Ha?
Ang sandok sana eh, napaparain minsan ng sandok.
Wow, ang sarap.
Gawa yan ni Auntie Ligaya.
Ang sipasip ko naman ito, Alvin, ng ganyan masarap.
Timpla ni Gigi at ni April. April.
Yung lasa.
Yung una, masarap.
Manamis na eh.
Lasang maruya eh. Ano pang nga ay?
Lasang saging.
Lasang harina, saging.
Okay guys, kape-kape tayo. Siyempre, ang masarap na partner sa maruya ay kape.
Kape, kape tayo guys. Tikman ko nga kung masarap ang timpla doon.
Hapon na ang aming merienda.
Pagod sa kalakad. Merinda.
Sure?
Merinda tuloy hapunan na ito.
Ako magkain pa kasi masarap ulam ko, talbos.
Ako nga mo ready ko.
Sarap ng maruya. Sausaw ko sana. <laughs> Subukan mo na.
Ayun na, mainit.
Sarap.
Sarap malambot.
May iba yung baso ko sa kanila. Kasi mas matakaw ako magkape.
Mas mga.
<laughs> Mas malaki. Nabibitin talaga ako sa gantong baso.
Nakita mo lang yung tasa ko sa bahay, ganyan lang. Kaliit din. Kung ako magkape sa bahay, kunti lang.
Yung iba no, kahit mainit na umaga, tanghali, talagang ayun yung kanila. Ang sarap to, oh.
Malambot.
Perfect ang aming maruya.
Malambot.
Malambot. Maalsa. Umalsa.
Ang sa akin na ah.
Ano kayo talaga?
Sopas nito yata. Wala na yung akin.
Laki sa ito oh.
Ay, yan na.
Wala ka na dyan?
Ito sa akin, malaki.
Kay papa mo na yan eh.
Ang sarap talaga. Merienda po tayo. Manong Junior sa Pangang. Yan. Hello po sa inyo. Kay Sir Elmer Ramos.
Hello po.
Kay Sir, ano, mali, di papa ko.
Kay Sir Willie.
Kay Sir Willie, bago kay Sir Anonymous. Ingat po kayo dyan.
Kay Sir Gayen.
Kay Gayen. Sir Gayen, merienda tayo ng maruya.
Merienda.
May
Sarap.
saging.
Yan, ganito sa inyo mga bagay.
Ang napagbentahan na pala namin guys sa kamatis ay yung una 150, tsaka 130, 280.
280.
280.
Ilan na lang habulin natin. <laughs>
Kunti na lang mabawi na natin yung pinambili natin doon sa ano, punla.
Puno. Punla.
Yung abono pa ay 1 kilo.
Siguro nasa 500.
Magkano ba yung isang kilong abono?
Ano?
Tapos yung tali 70.
Hindi ba 120? Parang 120. Ayun na.
Mga nasa 500 yung gastos natin dun sa kamatis.
Malapit natin makuan. Malapit natin ma-reach. Ilang kwan pa.
Kwan eh.
Ano?
Matagalin natin magtikip para maraming hinog. Kaya maraming stock.
Ito yung akin na.
Kung hindi nila kunin.
Ala yun?
Ang sarap, no?
Oo nga. Lambot ito.
Lambot siya.
Malambot.
Ito lang yung tamis niya.
Masarap talaga pag may baking powder.
Saan galing yung harina nila sa bayan na? O padala? Sa abroad.
Bayan eh.
Kala ko galing pa sa abroad yun.
Ewan ko lang. Kailangan iba pa ang harina daw.
Yung special. May special, may ordinary kasi.
Marina. Ay nga pala. Tanungin ko sana ko ng English na Marina. Buang. Huwag na ako ah.
Hindi nagkita ka ba?
Bilis ko mabusog.
Ito lang hapunan ko. So ayan mga ka-dragon, <clears throat> hanggang dito na lang po ang ating episode. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aming simpleng vlog at sana ay nabusog po namin kayo. Maraming
Thank you, thank you
Bye
salamat!
po.
po!
Kita-kits po sa susunod na episode.
Ingat po kayo dyan.
We love you!